Kaya. Ayan. Ang dami oh. Ano pa? Ay.
自己加调味料。
Eh. May sabaw pa dito.
来，
May sabaw tayo mga repa oh.
自己去加，自己去加。
Bigyan natin to. Ay, yung ano dito. Sausawan pala ito. Okay. Ito na. Sausawan dito. Mga repa. <laughs> Mali pala ako. Ano? Dami oh. Tara, kain tayo. Kain tayo mga repa. Let's eat. Kuha muna natin ito sabaw. May kamatis. Sarap. Dumplings. Ayos. That's it. Tumunog na. Break time na. Parating na yung mga pang-umaga. Basta nag-bell ng ganun. First break. 11:30 na ng umaga. Ba tayo? Pumunta ako kay Sir Richard. Nandito siya. Kunin ko yung envelope ko. At yung nga, mga repa. Pinaprocess ko kasi magbabakasyon ako. Sa December pa naman, matagal pa. Oo. Kung ano yung mga kailangan kong process, ayusin ko na para mapagbakasyon ako, di ba? Let's go! Yun, no? Papahaba ulit ako yata. Akala ko pa naman napindot ko na elevator, mga repa. So, magpapaprint ako ng ticket ko. Nakapag-book na ako. 4 December pa, mga repa. Nag-book na agad ako para mura lang. Biruin nyo, 11K lang. 11K sa peso yung ticket ko na nabook. So, mas maaga, mas mura, di ba? Papaprint ko lang dito sa 7-Eleven.
Okay ah.
这样子，哎。
Trip.com. Oh, booking ko. Departure, December 24. Arrival, alas 11, 8:50 hanggang alas 11 mga repa. Sa Mabalacat, Clark.
你这些啦，这些啦，
Okay. Clark.
这些啦，啊，
Oh, di ba? Okay lah. Oh. Oh, nakita niyo. Oh, asya. Nakita niyo yung ano? Ano ko, mga repa. Nakapag-book na ako, di ba? Kakain ulit tayo. Alas 4 na, magmerenda kaya ako. Itlog to. Parang masarap ah. Kain na ako. Di ako nagkanin kanina eh. Kain ako. Iyon oh. Kain ulit mga repa. Alas 4 ng hapon. Ito yung ano, agency ko. Mga repa, gusto nyo puntahan. Yan yung address. Padre Faura, Saint Corner, General Luna Street, Ermita, Manila. Oh, hindi oh. Diba? Puntahan nyo na lang yan. Mga repa, let's go. April 8 ako, umalis. Ano na ngayon, September na. Wala pa akong ipon. Wala pa akong ipon. Tapos, <laughs> magbabakasyon na naman. Wala akong ipon, sabi ko, pero nakabili naman ako ng gold, mga repa, diba? Pero hindi ko pa nakuha. So, almost 200,000 naman yun. Pwede yun. Ilang buwan pa lang naman ako. 5 months. Ano? 7 months yun. Ah, pag nabayaran ko. Ano tayo? Woo! Company medical namin. Ay, company. Medical ko. Medical ko lang pala. Company medical. Diba, mga repa? 6 months na tayo. Tara. Pag medical tayo. Let's go. Uwian ng panggabi. Alas 9 yung medical eh.
Wow, so pogi naman ni Kuya.
Mukhang ito yata yung service na. Medical mo?
Ha?
Medical?
Papa ano?
Ito yata yung service namin.
Taon-taon yan, papakuha ng dugo. Baka yan, yung nakapilang dalawang yan.
Yan nga.
Yan na, matik yan.
Wala yung bus eh.
At yun mga repa, gabi na. Gabi na naman, nandito ako sa Pag-asa. Huko. Yung sa PX Mart. Nagkikita kami ni Pare Mark dito sa Pag-asa Resto. Magkonting kwentuhan. Konting tagay. Yan lang. Sa Pag-asa Resto Bar. Konti lang okay ngayon, no? Yung mga okay dito. Mga kabayan natin, daming kabayan, no? Puros Pinoy ang mga yan, mga repa. PX Mart. Tingin muna ako ng damit dito. Dito ako sa Uko. May nakatingin sa akin. Sama tumingin, mga repa. Ewan ko lang, baka kursunada ako. Baka mapagtripan tayo dito. Yan, no? Ang dami pa nila. Ang sama nila tumingin. Dilat na dilat mata. Let's go. Pwede to. Pang winter. Oo. Magkano kaya to? Tanong natin. Kapan? Mama. Ipay. Sandaan. Pwede na. Sandaan lang. Oh. Kaya ito. Harry Mark in the house! Yeah! Tagay na naman kami! Paya! Hello ka mga mga. Wala, yung oras na to, di ba? Chill muna kami.
Yan lang yung camera.
Pakita ka na. Delete mo yan ah.
Ano ba?
The next day.
Rick Hana's Lomi House, mga repa. Tara, kain tayo. Ay, yo! Nag-take out lang ako. Nag-take out na ako, mga repa. Haba ng buhok. At yun. Nagutom na. Yun. Nalasing kami ni Pare Mark kagabi. Sakto lang. Nag-take out ako ng tapsilog at tapa lomi. So, ano kayang unahin ko dito? Pwede kong tikman lahat, no? Hindi ko maubos. Eh, di hindi. Oh, yun oh. Ang sarap. Yawn, good evening mga repa. Good evening. Sa uli ko daw. Sa uli ko daw to. Motor ni Pare Mark. Istorbo. Tumawag pa naman. Ano. Kailangan daw niya. Kailangan natin sa uli. Sa uli ko na para hindi na ulanan dito. Baka maumulan eh. Pare Marco, booking yan, no? Lasing. Dito lang sa dorm nila. Ganda dito. May liga sila. Ay, laro lang. Pero kulang ang ano? Kulang ang ilaw. Dapat meron din dito sa side na to. Dorm ni Pare Marco. Ganda lang. Ay, ayam lata. Tapos may parkingan sila ng motor. Ano? Yun. Pagod. Kakaut lang. At naisip ko, makapal na ang buhok ko. Gusto ko na magkalbo. Nag-ahit na rin ako kagabi. Diba? Magkalbo na nga ako. Razor. Ganito na lang. Pwede naman eh. Joke lang. <laughs> Umbak.
Oo. Woo! Ang daming buhok ko. Kalahin mo, galing sa akin lahat yan. Kapal ng buhok ko eh. Hey! Game time mga repa. Ito yung tinalo namin, no? Dilaw. <laughs> Yung banyaman, tangkad. Ayos. Fourth game namin. Yung mga kalaban namin, no? Tatangkad nila. Tres. Ah, sorry. <laughs> Cheerleader ah.
What's up, guys? Welcome to my vlog. <laughs>
<laughs> Dikit laban, dikit. Oh. Talo na naman tayo. Talo. Pero konti lang. 8 points, 8, 9 points yata. Okay. Ah. Kain.